So, hello guys. Kaya na guys. So, manag-lag. ko sa akong pinsan sa bukit So, kanin. Pagkaugma niya siya natambo ng laag Minto sa ilang maisan. Pero, grabe ang agianan. Liso, jud ka you guys. Yan, nagmotor-motor -motor, pa, jud ko. Kami kayo. Siyempre, layo -lay na sa ilang balay gamay. Kaya, mamis po na nato ang magsigi Laglag sa bukid. Kaya, sa city. Init. So, kaayo Wala pa, jud. Sa panahon ka, wala pa, jud. Ulan-ulan. Unya. -ulan. Amuni ka init po dito sa bukit pero mas okay okay dito kay lamig ang hangin pero ang dalan lamig po ka kay kung mahulog ka ah, dito ka pulutot sa pangpang -pang. ikaw ni mangita sa imong kaugaling og sa imong motor nya kani pinsa nag video magsigira po katawa ko sa kuha kay naglisod jud ko lisod jud ka ayo kay kanang tao ra gud karabo ang pwede mo agi ni amo motor amo gisulod-sulod luoy kay akong motor sinya baba pa asya kinasyag sa ilalom Sigit siya kabangga sa mga bato sa mga kanal-kanal ana pero diliput pud ka magmahay diri kay gwapo kay lang view burag imong tan-aw sa dulo to dulo jud makita nga mga bukid may mga maisan kasagbutan may mga gulayan ang anak ang life dito sa ilang farm so ano na kani siya naabot na maisan nga harbisuno na lang yung mais lapad kayang mais hasta dito na to sa baba yung maisan so nga na guys ang ano naman ang mong kalipay maglaglaag pag makadiop lag sa bukid pahangin hangin pag uli pa maol labi naging ilang agianan dito pag ku anog okay, mahulog jud ka kana akong isa ka pinsan pud ako ng driver kana siya expert na siya nga kuan pag iya ti mo ra sentra mag video sa telepono siya ka sa ako okay nagliso jud ko taman David na diri diri on ma kuan di ma refresh ipo ang kuan signal diri Tapos Lamig-lamig po ng hangin Tapos pa Laglag Libre po ng mga kuwanta din eh. Mga gulay Mais Pwede na ka pangayo Ulay bayad Manao Tura Kapi yung Naik Agyaran nyo Nakarid yun ako motor din kay Hala Grabe na dyan ang bato Lutaw pa dyan kayo Ang Mga bato So tibuoy jud kayo imong motor di kong lower imong motor para sa kung motor nga baba kayo dapat diri imong motor dalon ka lang bang pang sport nga motor para Daga na ka nga dagan no. di kayo magproblema sa mga bangga sa ubos o diba o kinsa bogey di ganan anak guys anak ka hawan o ang bukid o po kasi tanawon bisag init siya pero yung hangin lamig lamig po diretsyon ni kay apit na kabanggaan na ikaw ng motor nga nagtagpo sa na dirso din na wala na dito sa ko, ora ni juda ko kalipay guys magani sa bukid nga ma-refresh ang among kakapoy kapoy to enjoy cuy siya dili pagkamahay at out sa akong pinsan love you, love you, love so salamat sa pagpalaag diri natulog ni libre pagkaon post pagka untag lamig kayo ang palipot nagapag chimbo tikay talag sarap na makalaag sulit sulit sulito na ang tonis din natin na ang so hinganin dyan ka Kali mas arang-arang ni -arang dengaki pa silang balik ini. Eh plain clean na lang ang ano yung lega may sinindo yung pinakagyan na kay kuwan dahil siya ka ng birthday ng puning adla o birthday po sa akong pinsan na bata so nag-isabay rapot kuwan eh. thank you so much